Uh, for today's video, uh, pupunta tayo ng uh, Tabina, Zamboanga del Sur, doon sa province namin. Kaya anong pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ko maglakbay papuntang Tabina. At uh, dahil malayo-layo yun, uh, kailangan natin magpagas. Kaya, kasi empty na tayo eh. Uh, wala nang paligoy-ligoy pa. Nag-fast forward na ako. Yan, tapos na akong mag-refill uh, ng gasoline yan. Ayan, full tank na. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako. Sana makarating ako ng safe.
Ayan, uh, dito guys, may nakita akong uh, marang sa daan. Kaya uh, bumili ako ng apat. Tapos kinain ko yung isa kasi nagutom ako eh. Ayan, kinain ko na yung isa. O, di ba guys, ang uh, sarap. Uh, pag marang talaga, wala nang ano. Ayan, ang tamis-tamis po niya. Kain po tayo. Ayan, fast forward na ako. Kaya tara, patuloy tayo sa paglalakbay. Ayan. Uh, sa tabi na guys, uh, yan, uh, may isa, may uh, tatlo or I think mas may, may mas uh, marami pang mga beach uh, uh, maganda Kasama yung uh, Tabunan Beach, uh, Blue Lagoon, uh, may uh, Turtle uh, Island pa. Hindi ako nagkakamali. Ang uh, Turtle Island sa may uh, Pitogo ata yun. Ayan. At uh, dito na ako sa may uh, Mati, Zamboanga del Sur. Ito yung uh, uh, main ng uh, uh, paaralan ng G, uh, G H. Ayan, dito yung main nila. Ayan. Sobrang uh, maaliwalas ng panahon kasi medyo cloudy nga pero hindi mainit. Kaya maganda mag-vlogger ng uh, panahon na ganito. Kaya nag-fast forward na ako guys. Uh, malapit na ako sa Tabina. Uh, ganda ng place talaga. Nakaka-relax. Uh, <clears throat> sa mga hindi pa, uh, kumbaga sa mga nagta, mga magtatanong, dito pala ako lumaki guys sa may Tabina, Zamboanga del Sur. Uh, may uh, dito ako nag-aral nung uh, uh, elementary, uh, secondary, uh, dito ako nag-aral. Kaya sarap-sarap balikan yung mga lugar na kung saan ka lumaki. Wow. Ayan, nasa malapit na ako. Uh, sana ay mag-enjoy kayo guys sa uh, munting vlog, sa aking munting vlog. Ayan. Uh, dito na ba, uh, ito na ata yung ano, yung uh, boundary ng uh, Tabina. Kasi may nag, uh, di, oh, dito, dito na po nakalagay yung welcome to Tabina. Ayan. Wow. Well, ayan. Uh, malapit na ako guys sa uh, kung saan ako pupunta. Dito, uh, dito yung uh, province namin. Uh, dito ako lumaki. Itong daan na to, dito ako uh, naglalakad nung uh, nag-aaral pa ako. Uh, nakakasabik kasi yung tipong andito ka na naman, binalikan mo na naman yung kung saan ka lumaki, uh, lugar na kung saan ka lumaki. Ayan. Finally, I'm arrived safe. Ah, thank you po kasi nakarating ako ng safe. Ayan. Ah, dito ako lumaki guys. Kaya wala wala nang in uh, patumpik-tumpik pa. Uh, na pagdating ko, nagluto na pala sila. Ayan. Ayan. Fast forward na. Tara. Kain na na. <laughs> Kain po. Ayan. Uh, pagkatapos uh, namin kumain pala ay nagpahinga lang ako saglit. Tapos pumunta na ako ng dagat. Kasi gusto ko na din maligo sa dagat. Kasi hindi mainit eh. Sa uh, ang panahon niyan is uh, cloudy, uh, cl- kaya hindi mainit. Ayan. Tara guys, maligo tayo.
Sa after namin maligo, kain na naman. <laughs> Wow. Sobrang fresh ng crabs nila dito. Pag sa province ka talaga. Wow, dito ma makakain yung mga sub, uh, yung mga fresh na mga food.
Wala lang ka.
Ayan. Wow. At after namin kumain, uh, uh, pumunta na kami sa taas. Uh, kumuha na kami ng buko para kumain na naman. <laughs> Di ba? Kaya kasi minsan lang to eh. Kaya sinulit na namin yung uh, uh, pagkakataon. Kaya bumalik na naman ako sa dagat. Ayun. Hmm, di ba? Sobrang uh, ganda ng uh, lugar talaga guys. Nakaka-relax pag nag-enjoy kayo sa aking munting vlog. Thank you.